Sa awa naman ng Diyos, wala nang tumulo sa aking pinalitan. Eto guys, yung pinalitan last nung Mayo. Ay salamat sa Diyos, hindi na ako nakukonsume. At wala na siyang tulo. Dati itong lugar na to, palaging may tulo yan, may tubig. Sumasakit ang ulo ko. Ba talaga sobrang lakas ng ulan, walang tigil, pero awa ng Diyos, nawala rin siyang tulo. Ayan, yan pinaayos kong bubong. Alam niyo ba yung last ng aking binalag na nagtutulo-tulo, puro butas, ayan, eh okay na. Wala na siyang tulo, pinabago ko na. Sana baka lang ilalagay ko dyan, kaso wala na akong pang-budget. Eto na lang, wala nang tulo, pati dyan, oh. Bintana na lang eh, wala pa akong pang-budget sa bintana. Awa ng Diyos, wala nang tumutulo. Pati dyan, wala na rin tumutulo. Yan, salamat sa Diyos. Ang daming paninda pa. O sige, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Paki-like, paki-share, subscribe niyo si Ate Esmer sa YouTube channel niya at saka sa aking FB page, sa TikTok. Bye!